Hello guys, good morning mga kalabada. So for today's video mga kalabada naman tayo, ano. Nakita niyo yung gamit yan sa paglalabad ba, yung brasa ng damit o brushing board. So guys, mga kalabada, oh, ito ang gagawin natin ngayon. Ang kailangan lang natin syempre yung cable tie or binder. Binder yun ako nagtatrabaho pa ang tawag namin. No? So kaysa itapon lang agad natin yan or bumili ng bago, bakit di natin gawin na i-repair, di ba? Oh. Isipan ko lagyan butasan. Kanina habang nagsasaing sa kalang kahoy, binutasan ko yan, binutasan ng pako para kakong pag nabutasan ko pagkatapos ko magluto ng kanin, ay di ayun na nga. Susuot natin, isusuot yung mga binder dyan. Tapos gagawin natin parang, naisip ko, sabi ko, ay naglalaba lagi, lagi na lang na, hindi ko mailagay yung sabon kasi nga sira na yung aming brushing board dito. Ganyan, so magagamit na ngayon, hindi na malalaglag, diba? Tapos nung matapos ko siya, siyempre kakatin na natin yung mga labis-labis para maganda naman. Alangan namang yung mga dulo-dulo, siyempre mahaba yung iba. Pero sa isang butas guys, tatlong binder yung nagamit ko. So kailangan natin na tanggalin yung mga dulo para ng mga nagsagtusok-tusok, diba? So ito na yung finished product natin guys. And ayan na, pwede na gamitin. Thank you for watching. See you on my next video. Mga pala si Daddy Rai. Bye for now. Love, love, love. See you. Bye. Oh, yan na ang ating DIY.